Ano ba size mo?
Size 6 ako kalahati ng paa niya.
Ang <laughs> laki ng TV mo, Mang.
Tonggo pa lang kami.
<laughs> At social ang mamang, may chandelier.
Ano, para?
Basta, Mang, may ilaw kang ganyan. Maganda.
Harlene Budol nag-house tour sa bagong bahay ni Pokwang at sinilip ang second floor. Nakakatuwa nga si Harlene feel at home agad. Isa nga siya sa close friend ni Mamang at masaya siya para sa kanyang kaibigan.
Bukas na. Kaya, tara na. Alam niyo ba kung kaninong bahay to? Kasi nag-house blessing ang isang taong malapit sa aking puso na talagang nakakaiyak sa sobrang lapit. Para siya mag-heart attack na talaga ako. <laughs>
Nakakagulat kayo ah.
Abang talaga. Mag-house tour nga ako. Congratulations. Ito yung tatay, ito yung nanay. <laughs> Okay, kaway everyone! Mapampang to, hindi ka kasali dito.
Kasama din niya si Jason Gainza sa house blessing at thankful si Mamang na may mabubuti siyang mga kaibigan. Napahanga naman si Harlene Budol sa second floor nang inakyat ito dahil nakaka-amaze talaga ang bahay ni Pokwang.
Size 12 ako, mga ano ba size mo?
Size 6 ako kalahati ng paa niya.
Ang <laughs> laki ng TV mo, Mang. Kama niya, oh. Kama. Oy, may walk-in closet. Wala ba akong mabuburaot dito, Mang?
Matagal din kasi ako maligo. So,
Ako din. Pag tayo, Mang, matagal din ako.
Oh, alam ko yan. Chocolate oh.
Ala, si Chocolate nandito rin, ah. Si Chocolate ba isa sa pinakamalapit mong kaibigan, Mang?
Oo, since nung mga chongo pa lang kami.
<laughs> At social ang mamang, may chandelier.
Ano, para?
Basta, Mang, may ilaw kang ganyan. Maganda.
Oh, thank you, thank you. Siyempre, lahat yan inaano natin sa Panginoon, di ba? Siya naman lahat ang nagbigay sa atin yan. Salamat din sa ating mga subaybay sa atin, hindi ba yung mga tumatangkilik sa atin? Thank you, gano'n.
Ang laki nga ng walk-in closet ni Mamang, hindi mabilang ang mga sapatos, pati nga ang kanyang CR ay malaki. May nakalagay pa ngang closet sa cabinet sa loob. Ang laki din daw ng TV ni Mamang at nahiga pa nga si Harlene sa kama.
Thank you, ganon.
Ganun na, maiiyak si Mamang. Tama na. Maraming salamat, Mamang.
Sinasabi ka ba, Jason?
Ay, ang laki ng puson mo.
Mapampam ka naman. Di ka na lang tumigil. Ikaw nga, panot eh. Kinakamusta ba namin?
Tama na, pati na tayo.
Ang ganda ng bahay mo. Congrats. At I love you, Mang, kasi in-invite niyo ako rito. Thank you, Mamang. Happy congratulations sa bago mong bahay.